Ang dami na namang tinapong mga gamit sa bahay, oh. Grabe, no? Sayang. Pati mga kama, oh. May computer, mga chinggo, oh. Ba? Maganda to, ah. Ayos to, mga chinggo, oh. Makuha nga, masubukan sa bahay. May computer na ako. Pinupulot lang computer sa Korea, no? Galing. Testing natin sa bahay. Alam nyo bakit ko kinuha tong C P U, mga chinggo? Bago pa kasi. Tingnan nyo ang likod niya, oh. Yan. H D M I siya. At syempre, Core i seven. Diba? Latest model.
Ititesting ko siya pero sana naman ay good. Sa wakas, nakabuo na rin ako ng P C. Alam nyo bang isa-isa kong napulot ang mga yan? At ngayon, kumpleto na mga chinggo. The best talaga dito sa Korea, no? Di mo na kailangan mamili ng mga gamit.
Lahat ng mga gamit na to, mga nakikita nyo, galing lang sa basurahan. Unti-unti ko siyang napulot hanggang sa naipon. Yan. Nakabuo na ako ng P C. Diba? Pero check natin kung good. Yan, nakikita nyo yung T V na yan. Galing basurahan lang yan. Ayaw gumana. May sira nga siya mga chinggo. Pag pina-power on ko siya, agad siyang namamatay. Tapos nag-on siya ulit, paulit-ulit lang. Pero may knowledge naman tayo ng konti sa computer, kaya subukan nating ayusin. Ayan, so ang ginawa ko, konting linis lang, tapos check ng mga connections, mga wirings. Ngayon, iti-testing natin kung okay na. Ayan, so gumana siya. Okay na. So ayan, may computer na ako. Napagana ko mga chinggo. Ayos, di ba? Naka-Korean nga lang siya. Siyempre, Koreano ang may-ari, di ba? <laughs> Pero ayos lang. Ang importante, gumagana. Kaya jackpot na naman mga chinggo, may computer na ako.